Seth Fedelin kahit pagbahing ni Francine na i-in love ito. Sino nga maman daw ang hindi may in love kay Francine Diaz at kahit pagbahing nga nito ay sobrang cute pa rin. Talaga nga namang di mapigilan ni Seth ngumiti nang bigla sila magtitigan ni Chin. Narito nga ang video at panoorin natin. Sabi pa nga sa ilang post ay hay grabe natitigan apaka ano nyo talaga. Ang chemistry ah. Yung editor siguro ni Chin kinikilig din. Ang cute nila dito tapos yung pa-side eye ni Chin kay Seth hahaha nakakamiss din pero okay na sakin yung ngayon. Bumahing din naman ako pero walang na-fall. Talaga nga namang umani nga ito ng maraming komento at nag-trending na nga sa social media.